Meron siyang minamahal. Meron siyang minamahal. Cecil ang pangalan. Urmeneta ang apelido. Walang kalaban. Pero, pero may lumaban. Nangangalan.
Ano daw? Ano daw? Ano daw?
Ano yun?
Ano daw?
Nangangalang tutut.
Ah!
Tingiling-giling, tingiling-giling. Meron siyang pag-ibig. Ngayon'y nagbago. Di ko na alam anong gagawin dito. Pangalawang pag-ibig. Masakit sa ulo.
Si...
Ano,
Ano, ano, ano, ano? Time out, time out.
ano ba?
Yari ka ngayon! Yari ka ngayon!
Mamaya pa yun. Ano? Icebreaker na. Ano kumanta? Wala si Jeff.
Yari ka ngayon!
Brad, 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 yan yung kapartner mo.
Mamaya pa yon.
Salbakulaw.
Mamaya pa yun. Mamaya pa pala yun!
Meno, meno. Sana siya'y nakikinig. Sweetheart! Mahal kita.
Mamaya pa pala yun!
Sana ika'y maniwala. Alam mo na.
Mamaya pa yun!
Yan ang ayoko sa'yo. Pera, pera, pera. Ubo na lang ng pera. Katawan, katawan, katawan. Puro na lang katawan. Candy pala.
Candy pala.
Plastic daw ako, sinta.
Yari ka!
Kasi bakit?
Kasi...
Yari ka! Yari, yari ka! Yari, yari ka! Yari, yari, yari ka!
Sweetheart!
Yari, yari ka!
Alam mo masasabi ko,
Yari ka!
ang baho ng hininga ko.
Naamoy mo yun? Naamoy mo yun?
Ang baho eh, naamoy ko. Pero ito lang, isa, masasabi ko.
Yari ka!
Ha?
Yari, yari ka!
Yan ang mag-ina ko! Tangina nyo!
Nakikita mo ba to?
Yari ka!
Kamukha ko. Ubod ng gwapo. Ganda. Ba, lalaki to, babae.
Bading yan, bading.
Pero, ito lang masasabi ko sa inyo lahat. Sa inyo, tropa ko. Galit na ako.
Galit ka. May tingiling-giling ka talaga.
Hindi pa pinutol nga eh.
Ay, di mo tapos, di mo tapos.
Tapusin mo na, ito na tumapos. Tatapusin na po ni Bert. Kasi, kasi si Bert, si Bert, si Bert.
Si Bird, my bird.
Si Berto, tulig-tulig!
Hiritan nyo! Hiritan nyo! Hiritan nyo! Hiritan nyo! Si Lord
Nakalaban, radioactive yan, radioactive!
Tutulik, tulik! Tutulik, tulik! Tutulik, tulik, si Bird!
Woohoo!
Tutulik, tulik! Tutulik, tulik! Tutulik, tulik, si Bird! Tutulik, tulik! Tutulik, tulik! Tutulik, tulik, si Bird!
Ah, public announcement, yung chords po makukuha natin sa internet. Pwede po natin i-download
Wala akong katapusan eh. Nagulat ako doon, puta, humirit ang hinayupan.
Gago, hindi ako nagsalita!
sa mga sa mga sa mga sa mga sa mga magagaling mag-gitara,
Alam ko kung nasaan eh.
Layo na tingin mo, pre.
available din ng tabs. Pwede ng tabs.
Napakahirap na to.
Napakahirap niya.
Ang dami, titingin ng tingin. Tutulik, tulik, si May, may ano na, may kasama na ano.
Galing, galing, galing.
Yari ka!
Yari ka.
Tagay, tagay.
Isa, isa lang isang kanta rito na wala siya. Alam ko sino? Sino ba yung isang wala dito?
PewDiePie! <laughs> Si Pubic mo.
Ah.
Ay, hindi na pubic niya.
Ang pubic niya nasa ulo, Dennis.
Ay!